Yucks! My God, that's very local, you know? Ew! Dapat pag shala ka. Bro, what time tayo mag-meet? Mali, Tagalog pala yun. Ulit, English. Hey bro, Bro Chris, what time are we going to meet? See you at 2200. Boom! Dapat ganun! My God, kadiri naman yung see you at 10 p.m. Yucks! My God! Diba? Diba? Oh, hipak muna tayo, hipak muna tayo. Okay, simula na. 146,000. Screenshot ko lang to. Ay, wag na kayo na mag-screenshot. Hi, friends. Friends, screenshot niyo yung viewers ko, ha? Kasi ayaw ko baka magulo. Pinantay ko tayo. Nakita yung spotlight sa likod ko? Nakita niyo? Pinantay ko yung mabuti. Talagang daan kayo. Okay, first topic. Handa na bang lahat? Kumars! Kumapit ka na! <laughs> My God! Ano, nakatulog ba kagabi? Alam mo, tawang-tawa ako eh. Ay, simula na to eh. Baka may ginagawa pa kayo dyan. Start na to. Hindi na to adlib. Ulit. Alam mo, tawang-tawa ako kahapon eh. <laughs> Kahapon ba? I mean, kanina, tawang-tawa ako. Binash-bash pa ako ng mga KathNiel fans. Oh, sinungaling ka naman! Scammer! Scammer! <laughs> May kaso ko nga sa Pilipinas, eh. Ba't kami maniniwala sa'yo? Isa kang scammer! <laughs> Tapos bigla nag-post yung KathNiel, si Kathryn, <laughs> si <laughs> Kasi sobrang satisfying. Ang tanong ngayon, eto na ang tanong ng bayan. Xian, paano mo ba nalaman? Okay, ang first topic, basta listahan ko. Source. Okay, ang pinakauna kong source kung bakit ko nalaman yung hiwalay ang KathNiel sa totoo lang, si Ogie Diaz. Alam niyo yung mali ninyo eh. Binash niyo si Ogie Diaz. Institusyon na yan sa showbiz chismis. Siguro dahil mga bata pa kayo, Generation Z kayo, yung iba batang millennials. Mga 19, 20, 21 years old, 22 years old, hindi na kilala si Ogie Diaz. Kilala ko yan personal. Inaanak ko yung bunso niya eh. Si Miracle, napakagandang bata. Inaanak ko yun. Kilala ko yung personal. At saludo ko dyan. Yan ang haligi at institusyon ng Philippine Chismis. Paano ka nasabi? Alam niyo bang ako, 30 years old, pinanganak ako 1993, pero 1992 pa lang, meron ng show sa TV sa Ogie Diaz about chismis sa mga artista.
Uulitin ko ha, yung kinikilala ninyong pambansang Marites na tinitignan niyo as credible person na pinanganak ng 1993, si Ogie Diaz, 1992 pa lang may show na yan. Hindi pa ako pinapanganak, nasa tiyan pa lang ako ng nanay ko. Meron na yung show, tapos sasabihin niyo na sinungaling. Pag yan nag-splok ng chismis, 90% totoo na yon. <sighs> Gigil ako. Ang kaibahan lang namin, no? Anong kaibahan namin, Ogie Diaz? Kasi ako yung naging pambansang Marites niya after branding myself for the past few years. Na talagang pagsisiyan ka sa nagchismis, papaniwalaan namin to. Kahit convicted scammer pa yan, kahit kilala yung criminal dito at scammer, talagang pagdating sa chismis, maniniwala kami dyan. Yun yung kaibahan. Pero kung usaping background na hindi nalalaman, grabe yung si Ogie Diaz. So doon ako nag-idea. Sabi ko, uy, perfect opportunity to. Sabi ko, kasi ang dami na nagpapanggap na Marites eh. Alam mo, nag-hiatus ako for about 2 to 3 months. Tapos, nagulat na lang ako. Pagbalik ko sa social media, no, nag-hiatus ako eh. Nanahimik ako ng end of August until end of October. Nag-hiatus ako. Tapos pagbalik ko ng November, ang dami na nagpapanggap. Naapakan yung ego ko eh. Sabi ko, bumabranding kayo ng Marites ha. Sabi ko, sige. Gagamitin ko tong issue ng KathNiel breakup para ipakilala kung sino talaga ako at ako ang nag-iisang pambansang Marites. Kaya doon ako nag-interest. Ngayon, syempre, hindi naman tayo pwedeng focus lang kay Ogie Diaz. Pag sinabi niya, yung source lang niya or siya lang talaga, yun lang yung papaniwalaan natin. Hindi naman pwedeng ganun. So ako, ang ginawa ko, dami kong kinontak, day! Imagine, nasa Paris ako, chinecheck ko yung mga Aurora Borealis, saka yung Eiffel Tower, pero may mga kachat ako, ah! Break na ba yung KathNiel? Ah! Whoop, hipak ko na, whoop, hipak. Shit. Oh. Okay. So, after confirming 4 sources, sino yung una? Sino yung una? Ogie Diaz. Tama? Yun yung una eh. Pangalawa, pangatlo, pang-apat, hindi ko na pwedeng sabihin kasi I protect my sources eh. Pero nung na-compare ko yung ika-apat, eto na, isa-set ko na yung date. Dapat mag-announce ang KathNiel ng kanilang breakup November 30, Andres Bonifacio Day. Pero sabi nila, sabi ng mga sources natin, ayaw pa daw nila paalam sa mga KathNiel fans. Matagal na pala, Mars. Hindi pala recently. Pero dinedelay at dinedelay lang nila yung announcement. Huwag kayo maingay ha. Baka may makarinig eh. Atin-atin na lang ha. Okay lang ba? Matagal na palang break.
Check ko lang baka may makarinig. Matagal na pala. Ayaw lang nila paalam, dinedilay nila. Pero dahil pala desisyon ako, ako magde-decide. Gusto ko i-announce ng KathNiel ang kanilang breakup katapusan ng Nobyembre, November 30. Bakit ako? Ako masusunod. Kailangan i-flex ko yung ego ko eh. Ako yung pambansang marites! Something like that. So, November 30. So, anong ginawa ko? In-announce ko midnight, November 29. <laughs> In-announce ko ngayon, November 29. So, pag-announce ko ngayon ng November 29, oh, boom! Na-pressure sila. Wala silang magawa. Kasi naniniwala na sa akin lahat ng tao. So, kailangan na nila linawin once and for all. And I gave Kathryn a favor. Pagod na yan. Pagod na yan sa pambababae ni ano. Pagod na pagod na yan. Sa tingin nyo, for the last 11 years, isa lang? Dami, boy. Napakarami. Dami pang naglapitan sa akin. May mga usapan pa sila, may mga picture pa sila. Ang dami. Kaya para sisihin natin yung isa sa isang breakup. Mali yun. Pagod na pagod na si Kathryn, parang putik. Ito na ako yung buong buhay ko, 11 years na to. Pag-artista ko, nakadikit na ako dito. <laughs> Ilang beses na akong niloko, ilang beses ko lang nahuli. So, may listahan na kayo. Ano ba talaga yung reason of breakup? Maliban sa pagod na, no? Maliban sa pagod na talaga si Kathryn. Ito na yung gusto na <laughs> Nakakapit ka na ba? Ito na. Ito ang ship. Oh. Boom, pani, ship, ship, ship. Ito na. Ito na. Ang tanong ng bayan, Xian, totoo ba yung K? Ano? Andres Brillantes? Ah! Kaya ingay ba? Atin-atin lang baka may karinig dito na iba, di ba? At least kahit 10 lang tayo dito sa GC natin, okay lang yun. Nagkita daw eh. Nagkikita. Multiple times na. Lalo na yung after ng breakup nila ni Ricci. Yan ang chika, ha? Hindi natin yan sure. Sila nakakaalam na katotohanan. Ilan yung nasagap ko?
Tapos, ito yung nakapagpapuno kay Kathryn. Kaya binatawag, parang pagod na ako. Kaya lang na nag-break na sila few months ago. Ayaw pa rin sila pa-announce ng management. Negosyo yan, Brad eh. Laking negosyo yan. Daang milyones yung value niyan. Tapos sa announce mo lang na break na kayo. Brad, branding yan, KathNiel. Baka pansin mahina 20 million. Tapos sa announce mo na break up. Of course not! So, eto ng chika. May kakapitan ka na ba, Mars? Huwag kayo masyado maingay, baka may makarinig sa atin. Eto pa lang si Andrea. Hobby pala niya yan. Paano ko nalaman? Mars, wag ka. 6 na sikat na personalidad ang nag-chat at lumapit sa akin. 6. Sa English, 6. Para sabihin na ito palang Andrea, yung jowa nila, yung aura nila, pew! No comment. Baka ma-cyber libel ako eh. Mahirap na. Total, 10 lang naman tayo dito. Hilig pala niya yun. Ito pa mas matindi. Yan pa lang si Richie. Naririnig niyo ba ako? May mic ba? Yan pa lang si Richie. May una palang aura yan. Tinarget lang din niya sa PBB house pa. Oh! Oh my God! Nadulas ako. Sorry. Ang malupit dyan, sila pa yata nung set. Overlap, Mars. Kaya, na nag-break na sila ng Richie, ito na, Kuya DJ. Pew! Yan pala yan. Pero, nagulat ka, no? Nagising yung anak mo sa gilid, no? Pero, hipak muna tayo. Hindi natin pwedeng sabihin na si Andres lang ang may kasalanan sa hiwalayang ito. Dahil may posibilidad na few months ago, 3 months ago, 4 months ago, 5 months ago, 6 months ago, hindi natin alam masigurado, mahirap magbanggit dito, baka matawag tayong fake news kung ano man yung alam natin. Basta few months ago, pwedeng break na talaga yung KathNiel. At dahil nalaman ni Andres Bonifacio Na-break na pala at single na si Kuya DJ. Ito na yan. Target. Para bang nacha-challenge siya. Pero crush na crush niya talaga to. Love na love niya talaga to. So, anong pinapoint out ko? Para i-rule out natin. Ha? Para i-rule out natin na ang may kasalanan sa hiwalayang ito ay si Andres Bonifacio lamang. Mali yun. That's emotional na parang may masisi lang tayo, meron lang tayo mapagbalingan ng galit natin. Mali yun. Hindi natin masabi dahil ito talagang lalaki. Talagang mahilig talaga for the past 11 years. Image loyal lang. Kaya lang, walang natatakot na pumalag, mag-expose, i-post sa mga babae or ng mga kaibigan expose kasi gusto eh. Brad, bigating pamilya yan. Ang daming connection yan sa showbiz at sa mga politika. At sa politika, mga politiko. So ngayon, para i-post ko na, si ganito, dinate ako niyan. Hindi pwede, Brad. Yayariin ka niyan. Papahirapan niyang buhay mo. Kaya, for the past 11 years, tumagal na mukhang loyal lang siya. Nagets niyo ba yung punto? Kasi takot lahat. Walang lumalaban talaga. At ngayon, going back, so napagod na nga si babae. Pagod na pagod na sa mga pambabae niya. Nag-break sila. At possible na nung nag-break sila, doon lang sumawsaw at pumasok sa eksena si Andres Bonifacio. So to rule out na siyang dahilan ng hiwalayan, mahirap masabi. Ngayon, lumabas na lang sila screen sa kanilang mga official statement. Siyempre, for the sake of business, kasi kahit hiwalay na rin naman sila, tuloy pa rin ang negosyo as separate branding. Ano yun? Ba't parang tatalsikan ko ng laway yung camera ko? Laway ko ba yun? So, okay na mga Mars! Ha? Patiknin ko na listahan ko. Okay na, Mars. Salamat sa pakikinig! Huwag mo na lang sana ipagkalat, ha? Atin-atin na lang baka sabihin, chismoso ko. O screenshot nyo nga itong 345,000. Boom, panis. <gasps> Mars! Anong chika natin dyan? Bye-bye! <laughs>
Maleta mo ba yon?